Uh, paano nila natanggap yon? Anong oras? Ang mayor ho ng Olongapo City, nasa linya ho natin, si Mayor Rolen Paulino Junior Mayor, magandang hapon po sa inyo. Welcome po sa Double Wing, sa Double B.
Magandang hapon po.
Opo. Yes po, magandang hapon po, ah, Ma- Ma'am Sir Weng.
Opo.
Ah, opo, bali ito po nakuha namin, ah, I think kapareho po na nakuha nung sa Bataan at ah, sa D N R.
Salamat.
So ano po to? Ah, nakuha po namin sa isa sa mga official emails po ng city, ah,
Mhm.
Email.
yung sa aming ah, ah, M I S po, dun, dun po pumasok at ah, actually kahit ako naman po simula pa lang eh, alam ko kalokohan naman na po ito, no?
Oo. Oo. Opo.
Mhm.
Ah, sayang sa oras at ano, pero syempre, yung ano po, pareho po ng content yung yung sa yung Japanese po.
Anong na... Oo. Ah, Japanese rin. Ah, yung parang...
Opo, opo.
Kailan ho, na, anong uh, naka-indicate sa email? Kailan pinadala yan? Kaninang umaga lang o anong oras?
Ah, bali po dumating ah, sa email, actually hindi ko po ma-confirm yung sa oras po, no?
Opo, opo.
Pero most ano po, ngayong umaga rin po, ngayong umaga lang.
Ngayong araw.
Aha. So kanina pa kung kung umaga po 'yan, ang na-cancel niyo ng klase yung pang-afternoon class o inabutan pa yung umaga at nagpauwi nagpauwi kayo ng maaga?
Opo, opo. Hindi po, hindi po. Ah, medyo ano po siya, ah, later in the morning. So siguro po, ano, pag pinag-uusapan po namin siya, ah, mga bandang alas onse po.
Aha. Mhm.
So mga bandang alas dose pa lang, ah, medyo naka- napag-decide na po kami na magkakansela na po kami ng mga ah, government, ah, operations po ng government offices tsaka ng ah, mga pasok po sa eskwelahan.
Mhm.
Anong mga opisina ho ang nakatanggap ng email na yan?
Bali sa amin po, yung uh, ang nakatanggap po yung aming ah, M I S, yung Management Information System Office.
Mhm.
Ang, ang ano po namin, ah, although ah, tingin po namin, opinion lang namin, kasi po ito po yung ano, ito po yung naka-indicate doon sa official website ng ah, city.
Mhm.
Hmm.
So tingin po namin, ah, yan po yung chinek nung system nila o nung kung sino man po yung gumawa nito.
Mhm.
Tapos ah, yun po yung naging basehan nila kung sino yung papadala. Ah, kung, ano, kung sino po yung papadala ng opisina.
Kasi hindi naman madala, ah, yung iba madalas nakakakuha ng mga email. Minsan hindi mo na chine-check eh. Kasi lalo na pag hindi mo kilala.
<laughs> Um,
Eh paano ho nalaman? Ano ba naka, ang nakakuha ng atensyon?
hindi po, hindi po.
Ha?
Hindi, ano naman po ito, actually, ah, syempre po, ah, due diligence po namin. Lahat po ng email binabasa po, binabasa naman po lahat.
Yes, yes. Ang binabasa, oh.
Eh, opo.
Pero ano yung naka, nakakuha ng atensyon? Ano ba nakalagay ho doon? Ano nakasulat? Uh, sa inbox ba yon o pumasok doon sa merong yung tagatanggap ng mga panloloko lang, spam?
Hmm. Actually, opo.
Oo, mga ganon.
Ah, opo, hindi, hindi, ah, hindi po siya sa spam pumasok. Tapos ang ah, ano po sa kanya na, ang dun po sa title mismo nakalagay, ah, I set high perfor- ah, high performance bombs in major Philippine government facilities.
Uh-huh.
Ah, oo.
So ganun po. Ah, alam, yun na nga po, actually, ah, Sir Wek, parang kahit ako naman po tanungin nyo, ano po talaga eh, ah, alam ko naman medyo halata naman po ano, halata namang ah, Uh, wala lang po sa ayos, no, nanloloko lang po.
All over. Mm, mm, mm. Panloloko, oo.
Pero syempre, uh, ano po eh, sa amin,
As precaution, nag-cancel na rin kayo ng trabaho at saka klase ng estudyante.
opo, opo. Sa amin, sa amin po kasi sir, uh, yun po ma'am, uh, syempre una, due diligence natin, wala, well, syempre mag-iingat po tayo.
Mm.
Pangalawa po, titingin po namin, hirap na rin po magtrabaho yung mga tao, pag-uusapan na rin po ito, mag-aalala na rin. Pati po yung mga, pati po yung mga uh, eskwelahan, eh, para mapanatag na po yung mga magulang, uh, minabuti na lang po namin na pauwiin na rin po yung mga estudyante kasi syempre government offices, uh, tama po yung eskwelahan doon.
Correct, mm. Mm. Oo.
Pati private po, pinakancel na rin namin para, yun na nga po, yun, yung ano po, yung idea na lang po dito para peace of mind na lang po.
Opo. Yun. Opo.
Mm.
Pare-pareho po tayo, pare-pareho naman po lahat ng iniisip dito.
Oo. Pero wala wala na kayong pinadalang mga bomb squad to mga sa mga meron pa rin.
Uh, apa, what, meron po, meron po. So, the mo, ano po, ang una po namin ginawa, uh, pagka-cancel po namin ng mga pasok, uh, with the help of the P N P, nagpadala na po ng bomb squad. Inuna po namin yung city run na hospital namin.
Mm.
Mm.
Pagkatapos po nung, negative naman po.
Negative naman.
Pagkatapos po nung, tapos uh, syempre sinecure na rin po namin yung mga yung mga pwedeng maging high target po doon sa hospital, parang yung sa may generator set at
Oo. Mm.
Mhm.
uh, ibang areas po natin. At uh, tapos po nun yung mga ibang government facilities na po katulad ng mga munisipyo.
Mhm.
Okay, meron may, meron ba kayong kakayahan para ma ma-trace kung saan galing, kung sino yung sabi Japanese ba?
Sino ito? Oo. Mhm.
Uh, ano po ito, forward lang po namin to sa ano, forward na lang po namin to sa N B A at uh, kami mismo po, wala naman na po.
Ah, N B I.
Pero uh, yun po, yun po yung ano dito eh, kasi syempre sa amin po, uh, lalo na yung, yung karatig uh, bayan po namin, yung sa Bataan po, uh, gano'n na rin, nagkaroon na rin po sila.
Mm.
Actually, mas nauna pa po yung sa kanila.
Oo.
Mm.
So, hindi na rin po maiwasan na pati po dito sa amin, eh, magkaroon na po ng, kumbaga, domino effect yung, yung
Nadamay.
Mm.
threat, yung threat. So, yun na po, yung kasama rin po kasi dito na sa factor na rin po dito, yung gusto rin po natin na, yun na nga, mapanatag po kasi kung hindi rin mapakali yung mga mamamayan natin, eh, yun na po yun, na parang accomplish na rin po yung threat nung ano, accomplish na rin yung threat nung yung gustong gawin ng tao siguro.
Mhm.
Eh, ngayon po, opo, makaabala lang.
Nang-abala lang.
Ngayon pong wala nangyari, at least uh, pinag-uusapan. And uh, ako naman po naniniwala ako, mas maganda naman po na naging safe kami.
Oo, tama naman po yun.
Okay. Tama, tama.
Hmm, kahit isang araw man lang, oo.
Uh, uh, for precautionary. Oo.
Pero wala po siyang binanggit na particular na o tanggapan dun sa email, 'no?
Ah,
Wala po, wala po. Very, ano, very broad. Actually, ang <clears throat> ang usapan nga po namin, kasi may oras pa siya, sabi niya, three, approximately three thirty-four.
trip.
<laughs>
Mm.
Oo.
May oras pa po. So, pagkatapos ng three thirty-four, uh, buo pa po yung munisipyo. Okay na, pwede na.
Mm.
So na salamat naman sa Diyos.
Oo, oo.
<chuckles> Yun na lang.
Okay.
Opo.
Ingat na lang po Mayor diyan sa inyong mga kababayan at maganda rin yun na ano, ah, pahupain muna yung tensyon tsaka yung takot ng tao.
Yes po, yes po. Yes po, yes po. Yun
Mhm.
Oo.
na nga po eh. At uh, kasama po talaga sa ano po natin yun. Kasama po talaga sa mga ah, naging main considerations po natin.
Mm.
And uh,
Ano ho sabi ng N B I pala?
ah, ano pa lang po, wala pa pong ano, wala pa pong ah, wala pa pong information doon.
Wala pa. Mm, kasi para matrace din natin kung ano, di ba may gaya nung mga panghahack dito na maaaring nanggaling sa uh, uh, ibang bansa o anong, anong uh, network provider ba ang ginamit
Mm. Ibang bansa. Mm.
Opo.
para malaman kung yan ba ang network provider ba dito lang sa atin or uh, abroad. Di ba? Mahalaga rin malaman yan.
Opo, opo, opo.
Oo.
Alright.
So wala pa.
Opo.
Sige po. Uh, good to hear.
Wala pa po, wala pa po.
Uh, safe tayo dyan sa Olongapo, ha?
Correct.
Opo, opo.
Mhm.
Pero bukas, balik na.
<clears throat> Buo pa po, buo, buo pa po.
Balik ng pasok bukas, Mayor, kla-
Balik na.
Yes po, yes po, yes po, yes po.
estudyante at saka mga trabahador sa munisipyo.
Opo, opo.
Alright, sige.
Alright.
Definitely po, definitely po.
Sir, thank you. Ingat po kayo dyan sa Olongapo.
Salamat po, salamat po. Yes po, yes po.
Salamat, Mayor.
Thank you po. Opo, sir.
Thank you.
Thank you po, ma'am, sir.
Si Ma- Thank you po.
Opo.
Ha? Magandang hapon. Si Mayor Rolen Paulino Junior ng Olongapo City.
Kinikilingan, walang pinoprotektahan.